Barkong pandigma ng China labas-masok sa karagatan ng Mindanao, lubos na ikinababahala ng ating mga mangingisda. Ayon sa balita, ang barko ng China ay naspatan sa karagatan ng Mindanao, kung kaya't humingi ng proteksyon ang mangingisda. Ang mangingisda ay nag-aalala na baka harasin sila ng barkong China na ginagawa nila sa mangingisda ng West Philippine Sea. Ayon sa Mindanao Fisherfolk, sila ay nangangamba na baka dito na rin mangisda ang China sa karagatan ng Mindanao at ang lubos na ikinababahala ng mangingisda ay ang posibleng pagharas nila. Iniulat ni Kakampi Chief Roberto Balon na hindi katanggap-tanggap ang paglitaw ng barko ng China sa karagatan ng Mindanao. Ayon kay Chief Balon, baka nagbabalak na naman ang China na dito mangisda sa karagatan ng Mindanao at haharasin ang mga Pinoy na mangingisda. At ang kinababahala nito ay maluwag silang nakakapasok sa karagatan. Sagana ang karagatan ng Mindanao sa napakaraming isda at minsan ay ang isda na ang lumalapit para magpahuli. Naghayag naman ang Armed Forces of the Philippines na ang barkong warship ng China ay naspatan sa Basilan. Ayon sa AFP, kinikilala ang Basilan Strait bilang International Sea Lane kung kaya't pinapayagan ang pagdaan ng sasakyang pangdagat sa iba't ibang bansa. Ngunit naghahatid ito ng pangamba sa mga mangingisda dahil direkta itong nakakapasok sa karagatan ng Mindanao. At hindi lang ordinaryong barko ito. Ito ay isang barkong pangdigma ng China na lubos na ipinangangamba ng ating mangingisda.